Hello, yan. Nandito kami ngayon sa Diosdado and kumakain kami ngayon. Recess na namin ngayon. Ayun. Bale yun, i-interviewin ko po isa-isa ang mga kagrupo ko, 8C. Kakamustahin ko sila kung ano masasabi nila kasi after mga ilang weeks, siguro mga 3 weeks din yun, hindi kami nagkita. Tapos ngayon ito, nakompleto kami. Yes! Yun. So, alamin natin kung ano masasabi nila na kompleto na ulit kami, di ba? Sige. Ito ah. Unahin natin kay Tan. Hi, Tan!
Mamaya na ako.
Mamaya na daw siya. Si Ron. Tanungin natin si Ron. Ron. Ron, ano masasabi mo? Kompleto na ulit ang 8C after mga 3 weeks yata tayo hindi nagkita. Naging kompleto.
Siyempre masaya naman.
Wow, masaya.
Oo, tinan mo sila, kumakain sila.
Oo nga eh. Kumakain sila. So si Gemma naman. Hi, Jem. Ano masasabi mo, Jem, na nakompleto ulit tayo, 8C, after mga ilang weeks?
Pero mo lang saan? Ako, ang saya-saya. Ang gulo-gulo, promise, napagalitan pa kami CI.
Yan. Ngayon naman, si Tan, tanungin natin. Hi, Tan.
Mamaya na ako.
So, mamaya na naman daw po siya. At si Starsky naman po. Star, ano masasabi mo, kompleto na ulit tayo?
No comment pa rin ako ngayon.
Ah, <laughs> no comment pa rin daw. Yun. So, tanungin natin yung iba nating mga kagrupo. Hi, babe! Ano ulam mo, babe?
Fried chicken.
Pupunta tayo kina Ernani. Kain. Ernani, punta kami sa inyo. Sa President.
Pre, ano masasabi mo na kompleto ulit tayo, 8C?
Masarap. Masarap.
Tanungin natin si Roma. Hi, Roma! Eh, <laughs> kumakain po siya, baka mabulunan po siya eh.
Friend, subuan kita, friend.
Sige, friend. Hi, Mel.
Friend, subuan. Hi, kain ka, friend.
Wow. Sige.
Friend, no? Friend, no, kain.
Ah, sige. Sarap. Sarap talaga, friend, ah.
Sarap ba?
Meron masabi mo na kompleto ulit tayo, 8C.
Dapat ako sumusubo. Masaya, syempre.
Ah, yun ah.
Ako hindi ako masaya. Nainis ako sa'yo.
Yeah. <laughs> Nainis daw sa akin.
Uy, silang dalawa.
Ayun. Ngayon si Brendel naman. Brendel. Ayun. Ano ulam mo, Brend?
Nasa likod na nila habang sumusubo.
Wow. Ano masabi mo, Brend, na kompleto ulit tayo? Okay.
Patayin ko na nga to.
Sige ba?
Si Yasmin.
Hello, <laughs> Yasmin.
Hello.
Ilalagay sa YouTube yan, girl.
Ganon.
Promise. Sige na.
Hello.
Yasmin.
Magpakilala ka. Ayoko na ako.
Parang ayaw niya.
Ay, sige, ganito na lang. Ano masasabi mo sa grupo namin, 8c?
Wala pa ako masabi kasi ngayon ko pa lang kayo nakita.
Ah, okay. <laughs> Sige, kain lang kayo.
Sino si Star natutulog na?
Led, ikaw, kumusta ka na, Led? Ano masasabi mo? Kompleto na ulit tayo.
Okay lang.
Ayan, may anak na yan.
Okay lang.
Kumusta na ba yung sex scandal mo, Len?
Ayun, kumakain siya.
May ano ka na, Ren? May sex scandal.
O, di ba? And si Tan na! It's your turn, Tan!
Ah, ano?
Ano sabi mo? At kumakain siya ng Piattos.
Okay lang. Start.
Yan. Yan po yung mga pinagkakabalaan namin ngayon. O, ayan. Di ba? O, sige, bye-bye na po. Ayun. Sige, bye-bye!